Okay. So ngayon po sir, pag-usapan na po natin ang mga programang pangkalusugan po ng inyong tanggapan. Napakarami po ng programa po ng inyong ministry ukol sa kalusugan at alam po natin hindi po magkakasya ang isang oras para talakayin itong lahat, sir.
Tama ka dito, Shahana, napakarami po ang ating vertical programs. Sa katunayan po, mayroon tayong forty-eight at ito po ay in different clusters. Ito'y pinapatupad natin sa buong rehiyon through our provincial counterparts as well as city health offices and R H Us na siya mismo ang ating puwersa doon sa baba. At sa dami po nito, pwede po natin silang i-cluster na kung saan pag-uusapan natin to sa susunod nating mga, mga interaction. Kasama dito, itong tinatawag nating Human Resource for Health, kasama ang capability at ang capacity building. Sumusunod po dito ay yung ating health facility enhancement na kung saan pinapaganda natin ang ating mga hospitals, ang ating health centers, pati na rin po ang ating barangay health station. Kasama po dito ang tinatawag nating public health program implementation, yung ating enhanced hospital services, yung ating disaster and outbreak response, at marami pa pong mga sangay ng ating kagawaran. Siya?
Okay. So sir, unahin po natin itong public health. Pero bago yan, panoorin po na muna natin.